Malayo-layo na ang aming nabiyahe.
Gusto mo rin bang mag North Loop pero wala kang idea kung paano gawin yan? Hindi mo alam kung magkano yung budget na kailangan. Una sa gasolina, tapos yung mga tutulugan, pagkain at may mga inaasahan pang biglaang bayaran. At kung iniisip mo na malaki ang gastos sa ganitong North Trip, pues nagkakamali ka dahil hindi mo kailangan mag-ipon ng matagal para matupad yung isa sa mga pangarap mo makapag-rides ng North Loop. Pero mas masasuggest ko sa inyo na magbuo muna kayo ng itinerary para mas ma-enjoy ninyo yung biyahe nyo pa norte. At hindi lang puro drive yung mangyayari at para hindi rin masayang yung gagawin yung pagbiyahe dahil napakarami yung pwedeng maging side trip sa Abra, Pagudpod, Ilocos Norte at marami pang iba.
Ito mga lods is tinatawag na Cagayan River mga idol. Lapad pala nito ang Cagayan River mga lods. Oh. Kabilaan ng lapad. Ang lawak. Ang laki pala.
Pagdating nyo rito sa norte ay mga naggagandahan at naglalakihang mga tulay ang kanilang mga pinagmamalaki. Ito kasi yung mga nagdudugtong mula sa kabilang bayan papunta sa kabila at nagsisilbi na rin tong tourist spot sa mga katulad nating naglalakbay. So minonitor nga natin kung magkano ba talaga yung mga nagastos natin sa buong North Loop mula sa pag-alis hanggang sa pag-uwi. At kahit yung mga pinagasolina natin ay talagang kinuha natin yung resibo para may basis tayo kung magkano ba talaga yung lahat ng nagastos natin sa gasolina. So mga idol, ito nga pala yung natirang budget natin dun sa ginawa nating North Loop. And then mga idol, ito yung mga resibo na to, ito yung mga inipon natin mga idol sa tuwing magpapagasolina tayo.
Ayan, tignan.
Meron diyang mga Petron, Shell at kung ano-ano pa mga idol. Alas singko nga ng madaling araw yung meet up namin dito sa Shell Parañaque. At dito nga magsisimula yung biyahe namin ng Norte. At bago nga kami umalis ay nagpapultak na rin kami. three hundred pesos nga pala yung una nating papultang. At umabot na kaagad yan dito sa San Miguel Tarlac.
Anong lugar na ito, kuya? San Miguel Tarlac. So nasa San Miguel Tarlac na tayo mga idol. So two fifty-three lang.
Dito nga ay nakaka five hundred fifty-three pesos na tayo sa gas. Pagkatapos nga nito mga idol ay kumain na rin kami at dumiretso na rin kami sa aming pupuntahan kasi didiretso na kami ng Abra. Sa unang araw pa nga lang ng pagbiyahe ay kailangan namin bumiyahe ng four hundred forty kilometers para marating ang aming unang stopover sa Abra. Hindi nga naging madali yung aming pagbiyahe dahil nga sa nangawit na yung aming mga puwet dahil sa matagal na biyahe. Alas singko nga ng madaling araw kami umalis ng Parañaque pero nakarating kami rito sa Abra ng alas sais na ng hapon o alas sais ng gabi. Natagalan nga kami sa aming pagbiyahe dahil napakarami naming stopover. Dahil nga sa kailangan namin kumuha ng larawan o video na gagamitin namin sa pag-document ng aming naging biyahe at para maibahagi sa inyo yung mga importanteng impormasyon gaya nito. Nakarating na tayo rito sa La Union, dito sa Ago. Kami ni Mamba.
May Black Mamba. No, nakarating na rin dito sa wakas.
Dito nga sa Palacio eight Inn tayo magpapalipas ng unang gabi natin sa ginawa nating North Loop. Ito nga pala yung napili namin kasi meron sila ritong parkingan. Libre na ang mga hygiene kit. May libre ka pang almusal sa pagising mo sa umaga. Sa mga gustong gayahin yung aming naging itinerary, pwede nyong hanapin sa Facebook ang Palacio eight Inn para po advance kayong makapagpa-reserve. Pagkatapos ng kumain ng almusal ay umalis na rin kaagad kami dahil pupuntahan namin yung unti-unting nakikilalang R R Bs. Ito yung river tubing mga idol na napakasayang gawin dito sa Abra. At kapag nasubukan nyo to ay hinding-hindi nyo to makakalimutan basta-basta. Dahil kahit ang adrenaline ninyo ay talagang ilalabas nito hanggang sa highest level. At hindi lang pagpapaduos-dos sa ilog ang inyong mai-enjoy dahil napakaganda rin talaga ng paligid at bulubundukin nila rito. At pagkatapos nga dyan ay sumaglit din kami rito sa tinatawag na Luswak Spring dahil nga sa madadaanan lang to. At talaga namang crystal clear ang linaw talaga ng tubig na meron dito.
Ko ba ng kulay? Yung boring mo na buhay sa saya. Pag hinimay ko na yung gulay, walang kusa. Baka may pupungay, ako magpapatunay sa sarap paglalakad kang hinay-hinay. Ano pa ang iyong hinihintay?
Go!
Halika na't sumama magsaya.
At sa pangalawang gabi nga natin ay napili natin sa Vigan magpalipas ng gabi. Kaya naman nag-travel ulit kami mula Abra hanggang sa marating namin ang Vigan. At simula rito sa Abra ay meron lamang dalawang oras para marating ang Vigan. At kahit nga gabi na ay meron pa rin kaming energy para magpakuha ng larawan tulad nito. Dito nga kami nagpalipas ng gabi sa Little White Cabin dito sa Vigan dahil three thousand pesos lang yung kailangan naming bayaran. Good for seven to eight person na. So naghati-hati na lang kami mga idol. Kinabukasan nga mga idol ay kailangan naman namin bumiyahe papunta ng Pagudpod. Dahil sa Pagudpod naman, yung sunod naming pagpapahingahan. Nakakapagod talaga pero walang katumbas ang nararamdaman naming saya dahil napakaganda ng mga nakikita namin habang kami ay bumabiyahe. Kaya mula nga rito sa Vigan ay babiyahe na kami papunta ng Pagudpod. Pero bago yan ay sumaglit muna kami dito sa sentro ng Vigan.
So mga idol, let's go na mga idol. So tayo, punta tayong Pagudpod mga lod.
Mula nga rito sa Vigan ay kailangan lang natin bumiyahe ng tatlong oras para marating ang Pagudpod dahil doon na mismo ang sunod nating pagpapahingahan. At hindi rin kami masyadong nagmamadali kaya naman take time lang kami sa aming mga nadadaanan. Dinaanan nga namin dito yung mga bayan ng Laoag, Burgos, hanggang sa marating namin yung Pagudpod. Pero bago tayo tuluyan dumiretso ay nagpagas muna tayo rito sa Ilocos Sur.
Okay. Ayan, upload ito. So mga idol, papagas tayo, pa full tank tayo. Isang oras na lang, Pagudpod na tayo mga idol. So ayan kuya, pa full tank nga ako kuya. So check natin. Magkano na ba ito? Pang-apat na gas na yata ito, no? Sa akin, pang-apat na gas ko na ito mga lods eh. Pero full tank siya, isang oras na papuntang ano. So ibig sabihin wala pa isang libo. Pag nakamotor ka, makakarating ka na ng Abra. Ay, ng ano, Pagudpod.
So, isang libo, no? Sobra na yung isang libo mo na gasolina mula Parañaque hanggang ano na, hanggang Pagudpud na mga lods. So,
Bago nga tayo tuluyang marating ng Pagudpod, inadaanan nga natin yung mga naggagandahang windmill ng Ilocos Sur.
so mga lods, nandito na tayo mga lods. Yan, napakaganda rito mga lods, oh. Ang lakas makipag-ibang bansa mga lods, oh. Ah, yan, papalipad tayo ng drone mga lods ngayon.
Medyo nagtagal nga kami dito mga lods dahil nga isa to sa mga tourist spot pagdating nyo rito sa Ilocos Norte. At para naman sa mga gustong mag-A T V, seven hundred pesos lang mga lods yung pag-rent niyan dito. Ito na nga pala yung pangatlong gabi natin mga idol na matutulog sa ating ginagawang North Loop. At dito nga tayo sa Pagudpod magpapalipas ng gabi.
So mga idol, pakihanap na lang yung Northridge Beach Resort dito po sa Pagudpod. Maraming maraming salamat mga lods.
So kinabukasan nga ay nag-decide ako na maglakad-lakad dahil nga sa ganda ng dagat na meron sila rito. Napakaganda rin ng buhangin dahil napakaputi rin mga idol. Bukod dyan ay napakalinaw din ng tubig dagat sa dalampasigan na meron sila. Kaya naman mai-enjoy nyo rin yung paliligo kung hanap nyo ang dagat na tulad nito. Maya-maya nga ay tumakbo na kami dahil ang sunod na target naming marating ay ang sikat na tinatawag na Patapat Bridge. Kapag narating nyo to mga idol ay ibig sabihin na nakakalahati na kayo sa ginagawa nyong pagbiyahe. Napakasarap ding bumiyahe rito dahil nasa gilid lang to ng bundok at ng dagat. Kaya naman sa mga gusto ring mag North Loop ay pwede nyong gamitin yung itinerary na binigay namin sa inyo. Una sa Abra, sunod sa Vigan, Pagudpod, tapos dito sa Patapat Bridge. Pagkatapos nga rito ay sinunod na namin ang pagpunta sa Cagayan.
So mga idol, tatawid tayo sa Cagayan River mga idol. Yan ayan, nasa harapan na. Yung tinatawag na Magapit Bridge mga idol. Ito na mga idol. Magapit Bridge mga idol. So ayan na yung mga lods. Ito mga lods is tinatawag na Cagayan River mga idol. Lapad pala na itong Cagayan River mga lods. Oh. Kabilaan ang lapad. Ang lawak. Ang laki pala.
Pagkatapos nga namin dito sa Cagayan ay dumiretso na kami at nadaanan namin ang Gattaran, Tuguegarao hanggang sa Cabagan. At dito na kami magpapalipas ng gabi. Ginutom na rin kami kaya naman kumain muna bago tuluyang matulog. Pagdating dito sa Cabagan mga idol ay napili naming mag-check-in dito sa Hotel Super five R dahil nga napaka-affordable, sa halagang three thousand pesos ay kasyang-kasya kami sa malaking room nila. Kinabukasan ay umalis na rin kami ng maaga dahil balak na namin rumekta hanggang sa Parañaque. Mula nga rito sa Cabagan ay dumiretso kami papunta ng Aurora, tapos saka namin binaybay ang papunta ng Parañaque.
So mga idol, ito na yung ating mga resibo. Meron dito mga Ilocos Sur, Abra, Cagayan. So iba-iba yung mga pangalan ng mga napaggasolinahan natin mga idol. So umabot siya mga idol, no? Umabot ng two thousand three hundred forty-two yung buong naging paggasolina natin mga lods. Ang lahat-lahat nga pala na nagastos natin dito sa ginawa nating North Loop ay umaabot ng seven thousand to eight thousand. So sa mga gustong mag North Loop, ganyang budget dapat yung meron kayo bago kayo lumakad. Subukan natin computein mga idol. Una, sa gasolina, two thousand three hundred pesos. Pangalawa, sa tulugan. Kung tag five hundred pesos ang kada gabi, lumalabas lang sa apat na araw na two thousand pesos. Sumunod sa pagkain, ipagpalagay na lang natin na one thousand five hundred sa loob ng limang araw. Kaya naman ang total ay umaabot ng five thousand eight hundred pesos. Pero kung may mga kasama kayo at meron naman kayong extra budget, ay dalhin nyo na para sigurado lang na hindi kayo mauubusan. Maraming maraming salamat mga idol at sana'y matupad ninyo ang inyong gagawing North Loop sa mga susunod na buwan.
Yun! Hey! Bro, bro, ay muna tayo. Hey!